Anong ginagawa mo? <laughs>
Tinutulian ko yung bulaklak.
Babae ba siya o lalaki?
May tinutulian ba naman babae? Siyempre lalaki.
Eh, kasi maganda siya eh, oh. <laughs> Maganda.
Maganda.
Yan ang lalaki yung isa.
Hmm?
Para sila lalaki.
Yeah.
Mm. Tatlo?
Tatlo.
Ang dami naman.
Para
Mapapagod naman yung babae niyan.
sa
Ha?
ano iniisip mo?
<laughs>
Kalokohan nito ah. <laughs>
Ay, isa naman yan eh. Oh, bakit tatlo?
Pinaka-vitamins niya.
Wow!
Ano ba yan?
Bakit kailangan tatlo? Dapat tatlo.
Eh, yung nauna eh, tatlo. Ang lalaki ng binunga eh.
Oo.
Dapat nga, apat pa eh. Kaso wala na akong makitang isa.
Kali-kalikot, kali-kalikot.
Wala kasi ditong bubuyog, kaya ako na lang nagsisilbing bubuyog.
<laughs> Bubuyog ka ba? Bakit? Ito ang ginagawa. Ganyan, ganyan. <laughs> Tapos, ihahalik. Ihalik mo. <laughs>
Yan ang mananalo sa Upo Festival.
Wow! With only how many days left?
1 month.
1 month pa ba?
Mm.
Wow!
Bubuyog.
Okay. <laughs>
Okay. Okay na.
Ayos. All the best. Ito pa lang ang isang araw ganito, mga yo!